Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Sagittarius! Sagittarius, ikaw ngayon ang bibigyan ko na <laughs> ng reading ha. Gumawa na ako ng pangalan. Kasi minsan nakakalimutan ko tsaka nagkakamali ako, di ba? Pasensya na ha. Kasi pag once na nag-start na ako ng reading, nakafocus na lang talaga ako sa baraha. Talagang inaano ko yung meaning ng baraha. Okay, so Sagittarius, ngayon, aalamin natin kung ano yung parating sa iyo itong July. Medyo late upload, pasensya na. So, super busy po. Maraming maraming salamat po ano, sa mga nag-request ng personal reading. Thank you, thank you po. At saka sa Akashic Record reading. Thank you po. Okay, um, Sagittarius, ang intensyon ng paggawa ko ng video ito, naway magkaroon ka ng kamalayan, ma-heal mo ang sarili mo, at mahalin mo ang sarili mo. Okay, simulan natin sa iyong love life, ha? The power of purpose. The power of purpose. Ayan. Hmm, parang, parang ano, yung alam mo yung sa haunted house na may mga ilaw na ano, nakalambitin. <laughs> Na-haunted ka ba dito? Roots of abundance. Roots of abundance. Hmm. Alam mo, Sagittarius, malamang na na-haunted ka ng person mo. Na-haunted ka ng person mo, dati yun. Dati. Pero, mukhang may positivity ka dito ah. Tingnan lang natin. Kasi meron kang abundance, di ba? Power of purpose. Earth. Ah, okay. Merong ba, ah, actually, eto, di ba? Puno, tapos earth, di ba? Oh, tapos wheel. Then, meron din siyang parang apoy dito eh. So, before na-hunted ka, and then, para siyang ano eh, yung, alam mo yung umiikot na ano, ano ba tawag dun? Yun na yun. <laughs> Pero dito nakikita ko, no, lalabas sa'yo, may bagong enerhiya na lalabas sa'yo ngayon, ano? Itong, itong buwan na to. And, uh, magbibigay ito sa'yo ng positivity, abundance, roots of abundance, ano?
Ma-overcome mo kung sino man ang, uh, kung ano man ang sitwasyon na nagdulot sa iyo ng uh, frustration. Uh, let's say kung nagkaroon ka ng breakup na talagang pighati, no? Uh, nagluluksa ka siguro. Kung ano man ang naging karanasan mo nung past ilang araw, ilang buwan, linggo. Mm. Then, etong buwan na to, lahat yan ma-overcome mo. Makakalimutan mo yung frustration mo. Yung iba sa inyo, no, uh, kayo ng person mo, malamang na wala kayong problema. Wala kayong ma-encounter na problema ngayon. Or mga issue, mga hadlang sa inyong samahan. Tahimik lang kayo this month. Ano lang kayo? Uh, flat, flat lang. Okay? So, yan ang love life mo. Hindi na natin masyado hahalukayin ang ating baraha. Okay? Pasensya na Sagittarius ha. Um, pag naghihintay lang ako ng kliyente ko, saka ako nag-ano, nag-shoot. Tapos pagka meron ng contact, stop ako. Minsan, the next day na. Kaya gusto ko matapos yung isang reading talaga. So, sa money, career mo, rescue. Rescue. Akit lang natin ng konti siya. Sorry. Oh, Ghostland. <laughs> Talagang ghost eh. Haunted kanina, ngayon naman ghost. Okay, Ghostland. Hmm, sa trabaho mo, mukhang delikado to ah. <laughs> Nasaan ba to? Sa, parang sa falls, Pagsahang Falls. Ano siya? Mukhang risky ka, no? At saka, mukhang lalabas ang pagiging matulungin mo sa mga tao. Ito ka eh. <laughs> Di ba? Inaano mo, gusto mong rescuehin yung kung sino naandito sa ano, sa, ewan ko ano ba yan, sa mataas na parang, hmm, eto ka. So, magiging matut- mat- matulungin, gusto mong tumulong, malamang sa mga coworker mo, sa mga tao sa paligid mo. Pero sinasabi sa'yo dito ng baraha na mag-ingat ka. Dahil hindi lahat ng taong tutulungan mo ay tunay na humihingi talaga ng tulong sa'yo.
Ano? Maaaring iba dyan, patibong lang yan. Ano? Para mahulog ka. Patibong lang ang ginagawa dito. Hmm. Kaya, panatilihin mo na malinis ang iyong intention, lalo na sa loob ng office mo, sa loob ng company nyo. Hmm. Iwasan mo rin ang magpasikat. Parang, ay ako, na ano ko yan, naabot ko na yan, mataas yan, nakakatakot nga yan. Parang ganun. Ito sinasabi ko lang dahil ito ang itsura ng baraha. Pero hindi ko alam kung anong pinaka ano mo ha. Pero ang validation ko, iwasan mo ang magpasikat. Ano? Dahil sa, for example, dito may tinulungan ka, ano? Kasi nga rescue, ano? So, feeling mo parang nagiging mayabang ka, nagiging conceited ka, iwasan mo lang yung ganyan dahil maraming taong maiinis sa'yo. Sa pera mo, malamang na magiging matipid ka at sobrang kuripot ka. <laughs> hmm. Halos ayaw mo siguro maglabas ng pera dito, no? Gusto mo magpalibre. <laughs> hmm. Malamang na magpapalibre ka at the same time, meron ka ring feeling na mag, meron kang interest na mag-donate or mag, uh, ang tawag dito, halimbawa, pag may namamalimos, magbibigay ka ng ano, ng mag-aabot ka. Hmm. Ano nakakita ako sa'yo. Upper world. Upper world. Ah! <laughs> Oo. Pag-ingatan mo ang pag-ingatan mo ang pera mo, ang bag mo, ang pitaka mo. Malamang na pag meron kang nakatagpong tao dito, kumbaga, ano, ayan, dadagitin. <laughs> Dadagitin yung pitaka mo, yung wallet mo, yung kung ano man ang dalang meron ka. Hmm. Malamang na makatagpo ka ng magnanakaw. Ano? Mag-ingat ka na lang kasi nga dadagitin niya, no? Tingnan mo yung agila. Inano niya yung ano, yung bola. Kaya mag-ingat ka. Okay? May um, ang, ang magnanakaw kasi minsan, eto na, na, makikita mo parang dinagit siya ng agila yung bola, no? Um, maraming validation ako dito. Pero minsan kasi ano, Sagittarius, ang magnanakaw din nasa loob kasi ng bahay. <laughs> Hindi lang sa labas ang magnanakaw, nasa loob ng bahay. Kaya sinasabi sa'yo ng baraha na mag-ingat ka. Okay? Basta mag-ingat ka lang. So move on tayo sa iyong health. Alamin natin ang iyong health at yung iyong kalusugan. Health. Kalusugan, tsaka spirituality. Ano ba ang parating?
Broken open. Medyo akit natin ng konti. Sorry ha. Ayan. Broken open. Mm. Close encounters. Close encounters. Mm. Spirit of gratitude. Spirit of gratitude. Alam mo, Sagittarius, ano, kung naghirap ka sa anxiety, pagkabalisa, ano, uh, malamang may depression ka past month, ano, marami kang uh, emotional na, yun nga, depression, ano, may mga sama ka ng loob na malamang hanggang ngayon kinikimkim mo. Hindi lang last month siguro ito, no? Hmm, mga nakaraang ilang buwan pa. Ma- malamang na kinikimkim mo to, no? Ngayon, sinasabi sa'yo ng baraha na makakabuti sa'yo na i-share mo. Actually, eto yan, ano. Makikita mo, mukha. Mukha to eh. Ito yung tenga, ito yung ulo. Parang ano, crown chakra, ano. Bumukas yung pakak, yung utak niya dito. So, eto, ang validation ko dito, i-share mo yung mga uh, nasa loob ng isipan mo. Kasi naandito na, naka, ano eh, nakastuck yung mga galit mo, yung paulit-ulit siguro sa loob ng isipan mo. Kaya kailangan, sinasabi sa'yo ng baraha, kailangan ilabas mo, i-share mo yan sa tao. Sa tao na syempre mapagkakatiwalaan mo, no? Kung wala ka namang mapagkakatiwalaang tao, um, i-share mo yan sa, just like na mag-counseling ka, mag-therapy ka, ano? Nang sa ganon, sa way na ganon kasi, uh, lumuluwag ang kalooban ng tao. Lahat tayo, hindi lang ikaw, Sagittarius, ano? Hmm. Kasi pag masyado mong dinidibdib mag-isa, kinukulong mo yung sarili mo sa hawla. Doon ka lang. Palagi kang palipad na makitid eh. Makitid. Alam mo yon? Ang laki-laki ng katawan mo, tapos eto ka. Ayan o. An- ano lang yung ano mo. Hmm. Parang paikot-ikot na lang yung isipan mo dyan. The same every day. And yan na lang ang bukang bibig mo. Yan na lang ang um, um, ah, umiikot sa isipan mo.
Kaya hindi mo namamalayan, nagiging negatibo ka, at yung mga ganyang klaseng uh, stress yan eh, depression mo yan eh. So, nakakaano yan sa health mo. Kaya makakabuti na i-release mo na yan, i-let go mo na yan. Mag- magkakaroon kasi yan ng epekto sa, ano, sa, ang tawag dito, sa dibdib mo, sa puso mo, sa isipan mo. Minsan, sa sobrang isip mo, mawawalan ka ng ganang kumain dahil nga bumabalik yung sama ng loob mo. So, yung magiging dahilan yan, mapupunta yan sa health issue mo. Hindi mo lang namamalayan. Nagpapabigat yan ng iyong kalooban. Kaya, may siguro patawarin mo na kung sino man yung taong yun, ano. At uh, totally, kung hindi mo ma- mapatawad, kalimutan mo na lang. Ano? Hmm. Kanil- kalimutan mo na yung mga, yung taong yun mismo o yung negative na sitwasyon na paulit-ulit sa loob ng isipan mo. Hmm. Yan ang dahilan ng pagsakit ng ulo mo, ng katawan mo. Kung marunong ka mag-meditation, mas ma- makakabuti mag-meditation ka, ano? Hmm. Or prayer. Hindi ko alam kung anong relihiyon ang meron ka, ano? Prayer. Ganyan ang gawin mo. Dahil lahat yan, yung mga naiisip mo, ano, nagiging ano rin yan sa health mo. Kaya mag-ingat ka na lang, ano. Okay, Sagittarius. So move on tayo sa iyong spirituality. Hindi ko na masyado hahalukayin ng baraha, ha. Aha. Oh. Giveaway. Giveaway. Lagay natin sa taas para ano. Excuse. The smoky mirror. Mm, the smoky mirror. Mm. Okay. Wind. <laughs> Wind.
Ah, meron siya dito nakatagong parang ano, mukha. Hmm. Ano to eh? Kung, kumbaga tingnan mo yung ano, may similarity, di ba wind, di ba? Tapos dito parang, ayan o, <laughs> Mag, parang magkadugtong yun dito, wind. Hmm, masasabi kong validation ko dito sa mga barahang ito, ano. Nagpapahiwatig na handa ka nang sumulong sa iyong spiritual path dito. At gagawa ka ng malaking pag-unlad. Nasa uh, tamang direksyon, right path. Habang binibitawan mo kung ano man yung uh, takot mo na nararamdaman, uh, panghihinayang, at saka yung mga katulad niyan, yung sabi ko kanina, di ba, yung negatibo mong pag-iisip. Hmm. Yung mga negative thinking mo, yung negative na pinanghahawakan mo. Hmm. Habang binibitawan mo yan, mag-aano ka dito, mag-grow ka. Hmm. Ah, ganda ng baraha mo dito ah. Parang yung wind talaga, parang pag ano, yung pataas siyang gano'n ano. So, sinasabi nitong ano, kasi di ba, eto na, na andito na siya sa taas, parang nag-aalay na. So, meaning, eto na ang divine timing mo para sa pag-approach mo sa universe, sa spiritual mong landas. Ayan o, panahon na para sumamba ka or mag-level up ka na sa mundo ng spirituality. Basta, Sagittarius, open your mind and open your heart. Ano? At wala ka na bang, wala ka nang ibang kailangan pa dyan. Hmm. Ganon lang. Open. Open your arm. Wide open. Hmm. At Sagittarius, <laughs> Sagittarius, make sure na root chakra, earth, di ba? Grounded. Make sure na stay grounded and keep enough energy para sa sarili mo. Ano? Hmm. Marunong ka bang mag-meditation? Makakabuti sa'yo dito, alam mo, sa mag-start ka sa root chakra mo. Kasi meron tayong Roots of Abundance dito, meditation kasi dito. So mag-start ka sa root chakra meditation. Every day, yun lang ang gawin mo. Root chakra na root chakra lang. Huwag ka munang, huwag ka munang umakyat dito sa crown chakra mo. Sa root ka lang muna.
Anuhin mo yan, yung root chakra mo, meron niyang uh, meaning kasi ano. So doon ka lang mag-focus and then pag na-master mo na ang iyong root chakra or ang iyong muladhara, ano, saka ka mag-level up. Sa second chakra ka naman. For the, for, for the meantime, kung hindi ka marunong mag-meditation, ano, kung marunong ka naman mag-meditation na, then yung seventh chakra, pataas and then pababa. Yung ganon. Ano? So, Sagittarius, hindi ko na masyadong hinalukay ang ating baraha, ano? At uh, hanggang dito na lang ang ating reading. Nagpapasalamat ako, ano, meron, marami, marami ako na na-receive na chat, a message sa Messenger at saka email na mga sinend nyo pong tanong. Thank you, thank you. <laughs> Maraming maraming salamat po. Uh, pipili po ako and then next time yun po ang gagamitin nating tanong sa ating baraha. Ano? At uh, yung gagawin nating reading is pan-general. Kaya kayo na ang bahala. Ano? So Sagittarius, maraming maraming salamat sa oras na inilaan mo, no? At sa pag-like, share, comment sa mga cross-watcher. Pasensya na po, medyo maikli ang ating reading. At uh, usually mahaba talaga ang reading ko, ano? Hinahalukay ko yung meaning ng baraha. Pero this time, ganito lang muna dahil uh, katapusan na kasi, no? <laughs> Wala na po kasi akong time, kaya medyo uh, iklian lang natin ang ating video. At sa mga bago ko pong subscriber, maraming maraming salamat din po. At kung gusto nyo pong mag-request ng uh, personal reading, ano, Akashic Record reading, mag, uh, mag-inquire lang po kayo kung anong gusto nyong serbisyo ko na gusto nyong anuhin, um, uh, mag-inquire lang kayo basta. <laughs> At uh, i-ano ko lang yung description box ko sa, uh, I mean yung email at saka yung aking uh, Facebook account. Okay? So hanggang dito na lang. Namaste po. Bye-bye.